Kung magla-live ka para lang ma-unlock si In-Stream Ads at ikaw ay baguhan at konti pa lang yung followers, isasuggest ko po na wag na lang. Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please wag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Kung magla-live ka para lang ma-unlock si In-Stream Ads at ikaw ay baguhan at konti pa lang yung followers, isasuggest ko po na wag na lang. Bakit? Kasi guys, kung baguhan ka lang at konti lang yung followers mo, so ibig sabihin, konti lang manonood sa'yo or posibleng walang manonood po sa'yo. Based po sa experience nung nagsisimula pa lang po ako guys, pag nagla-live ka po, ang hirap po talagang mag-live kapag hindi ka po kilala at wala ka pong maraming followers kasi walang manonood sa'yo. So paano mo makukuha ang 60 minutes views kung nauubos yung oras mo sa pagla-live? Okay? Ang mas mabuti niyo pong gawin ay gumawa po kayo ng maraming reels. Gumawa kayo ng mga engaging na mga video, reels at long form video. Yun po yung gawin nyo araw-araw. Kasi pag nag-live po tayo, naubos yung oras natin dyan. Kasi kailangan mo mag-stay lang dyan. So, wala ka nang magagawang iba pang video dahil sa pagla-live mo. Mas okay kasi pag reels guys or long form video kasi isi-share po yan ng ibang taong nanonood. Isi-share po nila yan sa iba't ibang groups. So, may possibility po talaga guys na mas maraming makaka-views ng inyong mga reels or inyong mga content. So, dahil sa mga nagsishare guys, sila yung magpapataas ng inyong mga views kasi mas madami pong nakakakita ng inyong video. Whereas, kung yung live po, bihirang-bihira po ang mag-share ng live nyo. Lalo na't hindi kayo kilala. Pero kung marami naman kayong followers at big content creator kayo, ay isi-share talaga yung videos nyo. Kahit natutulog kayo dyan sa live nyo, kung big content creator ka at kilala, isi-share talaga nila yan. Sa live kasi guys, is on the spot yung pag-share nila. Kasi wala namang nag-share ng live mo kapag tapos na yung live mo. Off live na, 'di ba? So on the spot yung pag-share ng nanonood sa'yo. Whereas kung reels yan or long form video yan, kahit matagal mo na siyang na-upload or ilang araw mo na siyang na-upload, ay May chance pa rin na i-share ng nanonood kapag nagustuhan niya ang Reels mo or ang video in-upload mo. Pero guys, ang lahat ay nakadepende po sa inyo. Depende po sa inyo kung ano po yung ginagawa nyo sa live nyo. Halimbawa, kung nagla-live kayo guys, namimigay po kayo ng cellphone, ng pera or ng patala, ay guys, yan, papatok po talaga yan. Lalong-lalo na po pag pera. Alam nyo naman, ang mga tao ay gusto ng pera. <laughs> Kaya, makukuha mo talaga yung 60 minutes views mo yan guys kung araw-araw mo yan gagawin. Okay? Pati yung mga nagla-live selling guys, okay din po yun. May negosyo po kayo tapos nagla-live selling, madami din po ang mga nanonood sa mga ganon. Basta po may ganap po ang ginagawa nyo sa live, okay po yun. Tapos sabayan nyo po ng Reels, mas madali nyo po talaga siyang makukuha. Ako kasi guys, na-unlock ko yung in-stream ads ko sa pamamagitan po ng aking mga Reels. Hindi po ako nagla-live. Pero kung ang live mo naman ay nagsasalita ka lang dyan at nangungumusta, ay naku guys, huwag mo nang asahan na may mag-share ng live mo. Okay? So, depende po yan sa diskarte nyo kung paano nyo po gagawin yung live nyo na mayroon pong manunood at mayroon pong mag-share. Okay? So, ikaw na po ang bahala kung ano yung gagawin mo sa live mo para meron pong manood. So, kung ayaw mo namang mag-live, mas maigi pong magawa na lang po kayo ng mga Reels video na mga engaging at nakakakuha po ng atensyon para po panoorin ang video nyo. Okay? Guys, sana nakatulong tong video to. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah!